Oh, yun oh. Oh, grabe mga idol. Oh. Ito, naramdaman na namin yung uh, hagupit ng uh, hangin ng bagyong Ramil. Yan. Yung mga viewers ko, nag-aabang din sila. Bakit daw si Mia ay wala? Lagi siya nauubusan.
Ano ba yan? Wow.
Let's go mga Panoli Friends. Magandang umaga. Magandang buhay sa ating lahat. October nineteen, alas sais ng umaga. Ito at naramdaman yung hagupit ng bagyong Ramil. Guys, ayan o, talagang uh, pumapagaspas na ang uh, medyo malakas na hangin. Ayun o, grabe. Mga Panoli Friends, at uh, maulan nga ngayong buong magdamag. Uh, simula kagabi, October uh, eighteen. Ayun, at uh, kagabi naman ay hindi masyadong malakas yung hangin. Pero ngayong umaga, ngayong uh, alas sais ng umaga, ay talagang uh, naramdaman yung uh, medyo malakas na hangin. Grabe mga idol, oh. Ayan, naramdam na natin dito. Talagang uh, sumasayaw ang mga punong kahoy, ang mga dahon, tsaka yung ulan guys. Pero patuloy pa rin, passable pa rin ang ating kalsada. At uh, may mga bumabiyahe pa rin na mga pampasahirong uh, sasakyan. Yan, oh, particular yung mga bus. At kagabi nga, October uh, eighteen ay uh, kung makikita ninyo yung ating uh, naispatan na naglalakad si Reynaldo ay tuluyan na nating naipasakay sa sa bus at uh, biyaheng Matnog, Bulan, yung ating uh, napara na bus. At ayun, nagbiyahe na siya kagabi. Uh, pasado alas singko ng hapon siya nakasakay. At uh, yun nga, estimate natin ay darating siya ron ng madaling araw ngayong uh, October nineteen. At uh, kanina nga ay nag, uh, nakinig ako sa balita o nanood ako sa cellphone ng bagyo, update ng Bagyo Ramil. Ay kagabi pala ay naglandfall dyan sa may Gubat, Sorsogon, sa parteng Bicol yung Bagyong Ramil. At ngayon nga, mga oras na ito, alas sais ng umaga, uh, pasado alas sais ng umaga ngayong uh, October nineteen ay uh, ito, naramdaman na namin yung uh, hagupit ng uh, hangin ng Bagyong Ramil. Kaya sa kasalukuyan, maulan dito sa aming lugar. At uh, ito nga, mga Panoli Friends, nandito tayo sa Quezon Province, particular dito sa Lopez Quezon at Gumaca Quezon. Ito, ramdam na mga idol at talagang maulan. Yan oh, oh yun oh. Oh, grabe mga idol. Alright. So mag-ingat po tayo mga kababayan at uh, ipinakita ko lang sa inyo yung counting video na aking uh, nakuhanan ngayong uh, oras na ito. Kasi nga ay uh, nagising na ako sa lakas ng hangin na pumapagaspas sa ating mga kapaligiran.
Ayun. Pero ang uh, sitwasyon ay tuloy pa rin na bumabiyahe ang mga sasakyan. Ito, oh, kita naman ninyo guys. Yan. Kasi pag naman nasa sasakyan, safe naman sila. Basta tuloy-tuloy lamang. Huwag lang talagang uh, sobrang lakas ng hangin. So, grabe, dyan pala sa, dyan pala sa parteng Bicol, sa Catanduanes, Sorsogon ang uh, sentro ng bagyo. Kung kaya naman si Reynaldo na ating naipasakay ay sana ay okay ang biyahe niya at sana ay uh, safe siyang safe siyang uh, makarating sa kanyang pamilya sa Bulan, Sorsogon. At uh, shout out po sa mga taga Bulan, Sorsogon, mga kababayan natin yan, mga Panoli friends natin dyan, baka tayo may mga viewers yan sa Bicol Region. Isa na naman pong kababayan natin ang ating uh, naispatan kahapon, October eighteen. At uh, yun nga po, meron tayong vlog. So, salamat pa rin siyempre sa mga kababayan natin, sa mga Panoli friends natin na walang sawang nanonood sa ating mga vlog. Salamat po ng marami sa inyo at uh, mag-iingat po tayo. Talagang uh, mayat maya o sunod-sunod ang uh, bagyo na nararanasan natin sa bansang Pilipinas. At paano, wag naman sanang uh, lumakas ng uh, lubusan ang uh, mga bagyong uh, dumarating dito o bumibisita sa ating bansa. So ayan mga Panoli friends, at uh, mag-iingat po tayo. Maulan ang ating mga kababayan. So ingat, ingat po mga Panoli friends, at uh, yan po yung update sa kasalukuyan. Pasado alas sais ng umaga, October nineteen. Yan ang uh, sitwasyon. Yung mga kababayan natin na ang hanap buhay ay sa Niyugan o sa Bukirin, aba, pahinga muna kayo mga kababayan at uh, palipasin muna ang sungit ng panahon. Yo. Right mga idol, sa kasalukuyan ay wala pa naman tayong uh, nararanasang uh, pagbaha sa mga kanal. Pero bagaman ay tuloy-tuloy na bumabagsak ang malakas na ulan. Siguro dulot na rin yan ng malakas na hangin na dala ng bagyong Ramil. Alright. Mga Panoli friends, so salamat po ng marami sa inyo. At uh, mag-update kayo. Umanood kayo sa mga weather situation, yung mga nagbabalita patungkol sa bagyong Ramil. Kung saan ba talaga ang punta ng o sentro ng bagyong Ramil. So, sa kasalukuyan ay ito nga yung nararanasan natin at uh, ang balita ko ay sa telebisyon ay signal number one dito sa Quezon Province. Yung norte ng Quezon, pero kami ay nasa bahagi ng uh, Southern Quezon Province. Bahagi na rin kami ng Bicol Region kasi halos kalapit na rin tayo ng Bicol Region, particular dyan sa Camarines Norte. Alright. Mga Panoli friends, so mag-ingat po tayo mga Panoli friends. At uh, paminsan nga ay bumubugso yung uh, malakas na hangin. Paminsan nawawala naman yung hangin.
Pero talagang uh, ayan yan guys, oh. Alright. Ah. So let's go. Mga Panoli friends, uh, mag-ingat po tayo. Huwag kalilimutang magdasal. <clears throat> Yan oh, shout out guys at uh, meron tayong bisita dito.
Oh, Efren po.
Kuya, anong pangalan? Kuya Efren from
Hmm. Ah, San Vicente.
Barangay San Vicente, isa nating viewers, solid viewers natin.
Hmm. Oo. Hmm.
Nanonood ng mga vlog ni Panoli. Yan, shout out sa kami.
Lagi po nanonood sa kay Vlogger Panoli.
Yeah, yeah,
Wow.
Salamat po.
salamat sa
Ang tulong niya.
sa
Sumurta po kayo. Salamat po sa nag-suporta kay Sir Panoli.
Panoli. Yan. <laughs> Yeah, salamat.
Salamat po mga ano.
Mga viewers, mga viewers, salamat.
Salamat.
Grabe at uh, tayo kapasalamat, kapasalamat at uh, meron tayong nakikilala ng mga legit na nanonood sa ating mga vlog.
Sir.
Yan, salamat at sa simpleng pamasahe, nakakatulong tayo.
Mga ma'am, mga sir, salamat po. Ito lang ninyo.
<laughs> Yan. Salamat. Uh, magandang araw sa iyo. Ha. Ingat ka. At maulan.
Salamat.
May bagyo. Pauwi ka na sa Vicente. Yeah. <laughs> Sige, salamat, salamat. Thank you. So, ayun mga Panoli friends, at uh, napabisita yun dito sa malapit na kapitbahay namin. Uh, parang nagkaroon sila ng uh, konting happy-happy at uh, tayo ay hinanap talaga. Kumbaga, napapanood niya yung mga vlog natin. So, once again, maraming salamat sa viewers natin na nagpa-video o nakasama sa vlog natin. So, salamat po ng marami sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga sulit ka Panoli friends natin na nakakakilala kay Panoli at gustong mamit si Panoli. Maraming maraming salamat po sa inyo. At mag-ingat kayo sapagkat may bagyo nga ngayong araw na ito. Uh, may bagyong Ramil at maulan talaga. So kuya, mag-iingat ka at uh, sana'y uh, uh, maging maayos ang pag-uwi mo sa iyong uh, pamilya. At siyempre, shout out sa iyong pamilya. Alright? Nagbili ako ng pyesa ng uh, tricycle ko dito kay yan, uh, Boss Gary pala.
Boss Gary.
Si Boss Gary. Yan. Boss Gary, shout out. Yan. <laughs> Shout out mo yung yung
Shout out sa mga followers ni Panoli.
Wow.
yung ating ko sa Tanyan.
Ha?
Tanyan, taga saan yung lalaki na yun?
Sa si Kuya Jerry sa Marikina.
Yan, si si Kuya Jerry Simeon na isa nating viewer sa Marikina.
Jerry Simeon.
Yan, sa Marikina City.
Ah, Marikina.
Shout out sa inyo. Magandang buhay sa inyo, idol. At uh, salamat sa inyong uh, panonood sa aking YouTube channel. Yan o, kay Boss Gary. Oh. Nagbili ako ng pyesa sa kanyang shop. Salamat sa ating mga minamahal na viewers. Shout out sa inyo lahat dyan. Alright.
So let's go mga idol, mga Panoli friends, magandang hapon sa atin lahat. Yan. Araw ng uh, Sunday ngayon at uh, ito nga, medyo naglaylo na yung ulan at bagyo. Ito nga mga Panoli friends, yan Mia. Bumati ka muna ng magandang hapon sa mga mahal kong viewers. Yan.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Wow.
Ako po ay uuwi na sa Gihay.
Yan. Nakailang araw ka din dito.
Dalawa po. At
Enjoy. Saan tayo nagpunta? Nung, nung dumating ka, may vlog tayo.
sa dagat po.
Punta sa dagat. Anong ginawa sa dagat?
Naligo.
Naligo. Yun. Kasama si Monica. Tapos ay kahapon, ano pang ibang ginawa natin? Sa vlog natin.
Nagbudol fight din po kami.
Nagbudol pa. Yung chocolate mo, ubos na.
Ito po.
May natitira pa. Ayan. Last niya, wala ka nang iuwi. Nautay-utay yung kanyang, pakita mo yung chocolate. Yan, mag-thank you ka kay Ma'am,
Silag.
yan, kay Ma'am Lynn. Yung chocolate na,
Thank you po kay Ma'am Lynn at kay Tito Jan sa chocolate.
yan, kay Tito Jun. Kay Tito Jun. Yan, salamat. Thank you for watching. Sabi mo, salamat po sa lahat ng nanonood ng vlog ni Panoli.
Salamat po sa nanood, nanood ng vlog ni Panoli. Nood lang po kayo araw-araw.
Yan, salamat at uh, pauwi na natin sa kanila sa Gihay. Kasi hindi alam kung may pasok ba bukas o wala. Pero mas maganda na sa kanila siya.
Sigurado.
At mas malapit doon kung kung tatawag man. Yun, ang ingay nung power saw. May nagpa-power saw guys kasi nagbagyo nga, may natumbang puno. Nakaharang sa daan kaya medyo may tunog yung ating, oo.
Buti wala pong na-disgrasya dito.
So, yun mga idol, at uh, safe naman yung panahon, maganda na.
Hinahanap ko, be.
Maganda na yung panahon ngayon, wala nang ulan, tahimik na yung kapaligiran at pwede nang bumiyahe.
Hinahanap ko. Nakalagay dito pasalubong
So, ihatid namin sa bayan. Kasama ko si Miss Panoli, saka si ako, saka si Mia.
Sobre pa niya naka.
Asan yung mga gamit mo?
Akala ko nakapatong.
Yun. Nagpaalam ka na kay nanay.
Pili.
Nagpaalam ka na. Yan. Enjoy. At uh, ngayon nga ay Oktobre. So, sa birthday mo, anong ini-expect mo? Importante yan, pag-aaral. Uh, basta mag-aral na mag-aral para maganda ang kinabukasan.
Correct.
Si Ate Monica, tuloy-tuloy na nag-aaral. So, sana ikaw ay maging healthy. Yan. Kaya na kaya ng chocolate habang kinakausap ko. Ayun. Salamat. Thank you.
Dami siya.
Yan, oh, shout out sa mga viewers mo sa
Akala ko, hindi akala ko kung anong nangyari dito.
yung tubig. Yan.
Shoutout po sa mga viewers natin guys.
Shout out sa mga sponsor.
Shoutout po sa mga sponsor. Dumadami na po kayo. Habang humahaba ang ating journey, lalo po kayong dumadami.
Uh, saka yung, yung sponsor.
Kay Ma'am Julia Manalo po, kay Ma'am Yvonne, kay Ate Lena, kay Kuya Willie, kay Tito Leo, tsaka po kanda Tita Lynn, Tita, Tito John, shoutout po.
Saka sa iba pa.
Ano po si
Hindi mo na iuwi sa inyo. Wala ka na iuwi. Hindi mo na yata binigyan mo yung kuya mo isang araw.
Leo.
Nakatikim yung kuya mo. Yun, naka, nagpunta rin dito si Jimmer, yung kapatid niya.
Kainin mo na yan.
Nakatikim naman siya.
Wala po tayong magagawa.
Magbabag na kayo ni Tuto mo.
Yan.
Masarap eh.
So ayun, nat nakaready na nga kasi nga ngayon ay, ano, anong oras na ngayon?
Ano po? five twenty-four.
Oh, five twenty-four na guys. Magkano ba anong pagka kinapasok sa school?
Mm? Ano po?
Dito yan, nandito.
sixty. seventy.
sixty araw-araw? Binibigyan ka ng mama mo.
Opo.
Ano pa pagkasya mo naman? Nakakaipon ka. Hindi kita nag-iipon na eh. Magastos ka ba sa school?
Mm. Pagkain po eh.
Sakto lang. Pag, pagpasok mo ng maga, ang uwi mo hapon na. Ano, nagbabaon ka ng pagkain?
Lunch.
Anong, anong kalimitan mong baon?
Minsan po, pag walang ulam sa bahay, yung baon ko ng twenty, pambiling ulam. Binibili ko, quick quick, lumpia, vegetables.
Ayun. Basta at least ay nakakarasa man yung araw-araw.
Liquid siya.
Galing school, sumasakay ng tricycle.
Wala, finish
Wala akong po kasabay maglakad eh.
So, ito nga mga Panoli Friends, at uh, alam naman ninyo, nakita ninyo sa vlog natin mga Panoli Friends na nung minsan ay meron tayo nung isang linggo may dumating sa ating bisita. Yun nga, sino dumating na bisita dito?
Sila Tita Lynn po at Tito George at yung iba pa nilang kasama.
Binati ka ba?
Opo, magaling daw.
Ano sabi sa iyo?
Nasaan yung batang magaling?
Si si Oh, yan.
Jimmy, si Mia.
Yan po si Jimmy, yung hinahanap ng ating mga viewers. At uh, natutuwa sa iyo si Tito Jan o si Kuya Jan na bumisita kay Panoli at uh, alam na alam niya yung pangalan ni Monica at saka si Mia. So ito na po si Mia at bumisita rin sa atin. So ito po yung Tagagihay. Medyo malayo yung barangay nila dito sa bahay namin.
Mga ten minutes.
So nag, nagbisita lang sila dito pero pauwi na namin sa kanila at para kasi may pasok nga.
Lasing.
Uh, hindi sure kung may pasok bukas pero mas maganda nandun na siya sa kanya, sa, ma sa mama niya, sa papa niya.
Opo, para sigurado.
At tumatawag rin yung mama niya dito ay. So, ayun, at bilang yun nga, binati ka ng ating viewers, si Kuya Jan at saka si Ate Len, uh, i-share ko din sa iyo yung blessing na ibinigay sa akin. Ano sabi mo? O, yan. Pa-birthday na rin sa iyo kasi malapit na ang birthday mo.
Opo.
O, yan. Okay, uh, Kuya Jan, uh, share natin ang blessing ito si Mia, pang-allowance niya. So, itong bibigay ko sa iyo, ah, uh, <laughs>
<laughs> Ano, alam ko na yan ah.
Natut natutuwa na, o yan, natutuwa na siya, o yan, may idea na siya.
Sabi ko na nga ba, yun na yan eh.
Uh, yan.
Hindi talaga nagkakamali ko pa.
At yan, at bibigyan natin sa kanya. So ito yung gagastusin mo, hindi ito kung binigyan kita ng pera, galing kay Tito Jan, uubos-ubusin mo.
Eh, hindi po.
Gamitin mo ito sa pang-allowance mo.
May maintain, no?
Sabihin mo sa mama mo na may pera ka na ganito para makita ng mama mo.
Makikita naman niya sa vlog.
At ingatan mo ito, kumbaga gamit sa mga gastusin mo sa school, yung mga kailangang project o bilhin na hindi mo nahihingin sa mama mo.
Project po.
Pero kumbaga ito maliit na halaga lang ito.
Ano po.
Hindi ito kalakihan pero Galing ito sa ating sponsor kay kay Kuya Jan at saka kay Ate Lynn at saka sa kanyang pamilya.
Bukal sa puso nila. Opo, salamat po sa family niyo.
Ayan. Alam mo ito, magkano ito?
Kulay blue.
Galing mo. Alam niya kung magkano ito?
one thousand po. Ano ba yan?
Uh, yung mga viewers ko, nag-aabang din sila. Bakit daw si Mia ay wala? Lagi siya nauubusan.
Opo.
So hindi siya guys naubusan. Talaga lang ang nagkakataon, malayo, malayo siya.
Opo.
At yung ibang nabablog ko, minsan kasama ko, mga kapitbahay ko lang dito. Malapit lang dito. Papasko, pa-birthday, o uh, di ito <laughs> uh, parang gift mo ito.
At lahat na pa New Year.
Kasi matalino ka daw. Sobrang talino mo.
Opo.
So, abangan ng mga viewers namin yan.
Opo. Sakto lang po.
Mabaliw. Sakto lang yan.
Yung may honor.
Oh. Yan, gamitin mo ito. Galing kay Tito Jan at kay Ate Lynn. Oh, okay. Yee!
Ano ba yan? Sabi ko na nga eh.
Yee!
Kaya ka pala nag- kaya po pala ako tinatanong ni Kapanoli ng baon ko.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, di ba?
Alam niyo guys, mabango siya. Ay!
<laughs>
Salamat po, one thousand. Bale ba ako po ito ng dalawang linggo.
Oo, yan, sabi mo sa ma
Dalawang linggo't kalahati.
Paano yung kuya mo?
sa mama mo.
Paano yung kuya mo?
Hindi ako po two hundred.
Oo, tama. Bigyan mo two hundred si kuya mo.
Bigyan,
one hundred na lang pala.
two hundred.
uh, bigyan daw niya yung kuya niya. Oh, ayan.
Mm, salamat po sa, sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat po dahil may pambaon na ako. Sa uulitin.
Yan.
Mara- maraming salamat po sa natutuwa sa akin, sa nagagalingan sa akin. At salamat po sa panonood niyo ng vlog ni Panoli. Sana po ay lagi kayong manood ng upload niya.
Yan. Yan. Salamat. God bless.
At at yung mga gusto pong pumisita dito, welcome na welcome naman po kayo.
Igayan mo. Igay, igayan mo. Pakita mo.
Yan.
Yan.
Kita ko yan.
So, yan. Salamat once again sa lahat ng mga all viewers, all subscriber, all sponsor, nagmamahal sa aking pamilya, kay Mia. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.
Thank you po.
At uh, magbabalik tayo ng kaunti. Hatid namin sa bahay nito kasi hapon na.
Apo.
Malapit na yung kanila. At saka maganda ng panahon guys, wala nang ulan.
Apo, mga ten minutes.
Salamat sa Diyos, wala nang bagyo. Lumawas na yata yung Ramil. Nagpunta na sa ibang bansa. So mag-ingat po kayo dyan mga kababayan sa ibang bansa. Nandiyan na yung bagyo, si Ramil. So tara, let's go. Bye-bye.
Go! Bye-bye po!
Bibis.
O ikaw ate Monica, mag-thank you ah.
Eh.
Pwede ba?
Yan.
Hello po. Thank you po sa mga viewers tsaka sponsor po ni Papa.
Nagbigay kay Mia.
Tapos nagbigay kay Mia, kay Tita Len, tsaka kay Tito Jan.
Ito ang papapabariyahan natin. Pabili ng gamot.
Yan. At ano masasabi mo kay Mia?
Wala. <laughs>
Uwi na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Yeah. <laughs>
Ayan, bye-bye daw. Bye-bye.
Bye-bye po! Ingat po kayo dyan palagi, mga aming subscribers at viewers.
Bye-bye. Yan. Tara.
Huwag na, bibi na lang.
Maganda at maganda ng panahon, wala nang ulan. Alright, let's go. So let's go guys. At uh, itong tricycle natin, nakaready na. At uh, ayun si Mia, at saka si Miss Panoli, ayun oh. Wala nang ulan. Yan oh, ganda ng langit oh. Ay, pihado bukas ay maganda ng panahon, Lunes. May pasok na yan sigurado. Ayun. Hatid namin si Mia. Ayan oh, ang dalawa. Tumatawid. Yan, Missus Panoli saka si Mia. Yan, oh. Okay, pasok sa loob ng tricycle. Babiyahe na kami guys. Papunta kami bayan. Pasok muna yan. Pasok, pasok. Sa loob. Yan, si Mia. Okay, so let's go guys. At uh, biyahe na kami. So, ito mga Panoli Friends, at uh, nandito kami sa bayan. Yan, nasa bayan na tayo. Yan, hindi ako nag-vlog habang nananakbo. Kasi nga ay madilim na guys. Pambihira ang panahon talaga. Madilim na. Ang kalangitan ay makulimlim pa rin. Pero walang ulan guys. Tahimik na yung bagyo. Yan o, normal na dito sa bayan. At ayun, nagbaba muna si Missus saka si Mia. Bibili raw ng gamot. Ayun o. Yan ay maliit na butika. May bibili niya ata si Mia saka si Missus Ano, butika yan guys, butika. Yan, yan si Mia. Saka si Miss Panoli na yan o. Bibili lang sila ng gamot. So ayan guys oh. Public market, bayan ng Lopez. So ayan. Normal na yung uh, sitwasyon dito. Maganda na ang kalangitan. Ayan oh, asul na asul ang langit. Maganda na ang panahon guys. Bukas siguradong mainit na yan. Balik ka normal na uli ang uh, sitwasyon dito sa aming bayan. So salamat sa Diyos, wala nang bagyo. Ayan, hintayin lang natin sila Mia at saka si Miss Panoli. May mga nabili rin na yun. At syempre, ang driver si Panoli. Ako ang driver ng tricycle. <laughs> Wala naman sila ibang driver. Gamot. Butika. Ay, nabili rin sila ng alcohol. Ayun. Yung si Mia, yun si Mia, oh. Pasayaw-sayaw. Pa si Missus Panoli.
five forty pala ng hapon, o tama ang panahon, madilim na agad. Pagka maganda ang panahon, yung alas sais ng gabi, maliwanag pa. Ay palibasa nga ngayon, oh, may dampig ang kalangitan, madilim na. O, yan na, okay na.
Hi, guys!
Ano, okay na?
Bibiyang na si...
Binarihan mo yung pera?
Walang bawas yan ha. Ako nang bumili ng gamot.
Oo.
Ay, talaga? Thank you po!
Binarihan mo na.
Natawa sir.
Yeah. Kompleto pa rin, magkano pa rin?
one thousand.
<laughs> Para mas mahirap kasi bariyahan pag nasa bahay na nila.
Hindi na po.
Ano, okay na?
Ayun po ba?
Okay na?
Okay na, okay na natin na natin. Mamaya na tayo bibili ng sigarilyo.
Saka na kayo iikot-ikot. Oo.
Ihatid namin si Mia doon sa kanila. So let's go guys.
Pag ready.
Thank you. Mga solid Kapanoli friends, Bayan ng Lopez, magandang gabi. So ito mga Panoli friends, at uh, alas sais otso na ng gabi. Yan o. Gabi na mga idol. At uh, ayun, inihatid na namin si Mia dun sa istasyon at uh, pinasakay na sa skits. So nandun yung kapatid ni Mia, kaya safe na siya ron guys. At kami ni Miss Panoli, nagpunta dito sa may grocery. Yan, pasok ko yan, may bukas pang grocery oh. Yun. At uh, dito ako sa tricycle. So yun, salamat guys mga Panoli friends. At uh, nakalipas naman ang uh, buong maghapon natin ngayong uh, araw na ito ng uh, linggo. Kahit kaninang umaga ay binisita tayo ng bagyo, ay ang kabuuan ay okay naman ang bayan ng Lopez. Uh, tahimik guys at ligtas sa anumang uh, bagyo mga idol. So, salamat ng marami sa inyo lahat sa inyong uh, solid na pagsuporta sa aking uh, mga vlog. Thank you ng marami sa inyo at magandang gabi. At uh, bukas ay araw ng Lunes, mukhang maganda na ang panahon.
Uh, pagka may pasok na bukas, ay marami na naman estudyante. So, ayun, Miss Panoli. Antayin ko lang at kami uuwi na. Ah, ayun agad oh. Kunti lang binili mo? Okay na?
Bibili ta ng doon, yung andok sa ano, kalahati. Gusto niya ka andok.
Ulam?
Oo, kalahati lang.
Okay, tara.